Ito na nga mga guys, magandang hapon. So ito ang ating recipe ngayong hapunan mga guys. May konting isda na kilawin. So magkilaw tayo. Ito na, nagayat ko na. May sili, yung luya, kalamansi, sibuyas, kamatis. Yung wala nito mga guys, yung ano na lang, pipino. Pero okay na, may kamatis naman tayo. Napakayamin nito mga guys. Yung mahilig sa mga kinilaw, shout out sa inyong lahat. Paki-share, comment at like. Yan. Pasuporta din mga idol, mga lods, mga guys. Yan, sa ating kinilaw na salinyasi. Yan. Kahit kunti lang yan mga guys. Bungkag ng baho na. <laughs> Ayan. So, yun, siyempre, ilagay na natin yung sili natin na siling ano yan. Demonyo daw yan kay sobrang anghang yan guys kasi maliliit. So siyempre ilagay na natin ang ating luya. Ating luya, tsaka kalamansi. So siyempre gusto ko ilagay lang yung kalamansi dyan, pisain natin. Nahugasan naman natin yan, malinis yan ang ating kalamansi. Pisain lang natin yan, tapos ilagay lang nandyan para pagayami tignan ba. Ayan. Guys, pa-share, pasuporta naman ang ating kinilaw na salinyasi. Ito lang ang ating, kasi mahal ang mga masasarap na isda tulad ng tuna, yellowfin, yan, mapakamahal yan. Kaya ito salinyasi, kayang-kaya sa bulsa natin yan mga imikos-mikos na insan ang ating kinilaw. Ayan na insan, mikos-mikos na yan. Ayan, pasuporta ang ating kinilaw mga insan. Shout out sa lahat ng mga mahilig sa kinilaw. Ayan, napakayami yan. Ayan, insan, oh. Lagyan na natin ng suka natin na mayaman, dato. Ayan, dato kayo. Dato puti, ayan. Mayaman kayo ng dato, oh. Dato, kaya nga dato pangalan kasi mayaman. Apil taga dato ani pag kumain na. <laughs> Ayan, lagyan na natin ng konting asin lang. Hindi tayo mag-ano ng maalat masyado. Ayan, konti lang. Mikos-mikos naman, insan. <laughs> Ayan, insan. Sumasarap. Ayan, insan, oh. Mikos-mikos yan, insan. Pagkalamian. Eh, naghugas ako sa akong kamot, ha. Ayan, oh. Ayan. Ayan, insan. Mikos-mikosin natin ng husto para maano yung lasa ba. Lalong sumarap. So, kamayin natin. Para lalong sarap yan, insan. So, siyempre, aking tikman ng ating kinilaw, insan. Tikman na natin to. Ayan, oh. Ayan, insan, oh.
Panalo. Yummy. So hanggang dito lang muna mga insan. Pa-share, share, comment sa ating kinilaw na salinyasi. Thank you for watching. Bye bye. God bless all. Ingat, ingat. Ayan oh.